Hello guys! Good morning, good morning, good morning! Magandang araw at mapagpalang araw sa ating lahat. Ito na naman po at ako'y papasok sa aking trabaho. Buti na lang po may ka-workmate akong hatid sundo sa aking bahay. Napakabuti niya po. Isa lamang po siyang P W P P po pero super maasahan. Binabayaran ko po siya sa tuwing aming sahuran. Ayan po, maulan po ang araw na yan. Kaya ayan po, oh, nakasombrero lang po ako niyan. Dapat po ay tutuloy kami dun sa R D U sa likod po ng S M Tanza. Ngunit dahil ang panahon ay masama, kailangan niya ibaba dyan sa harapan ng S M at siya na lang po ay tutuloy dyan sa likod. Ayun po ang, ang routine namin sa araw-araw. Lamang po guys, maraming salamat. Thank you for watching. And subscribe po sa mini vlog ko. Maraming salamat. God bless. Paalam!